Sa nakakapasong init ng huling linggo ng Hunyo 2025, ang Crimean Peninsula na sinakop ng Russia ay nayanig sa walang tigil na labanan. Ang Kirovske Air Base na matatagpuan sa gitna ng tuyong-tuyong mga bukirin malapit sa Dzhankoy ay nagsilbi bilang sentro ng logistic ng Russia sa rehiyon. Sa ilalim ng malabong ilaw ng mga poste na yari sa malamig na bakal, ang mga helicopter na Mi-8, Mi-26 at Mi-28 ay handang-handa sa tarmac na ang kanilang mga katawang yari sa metal ay kumikinang sa dilim ng gabi. Sa malapit, puno ang mga imbakan ng bala para sa mga 2S-19 Msta-S self-propelled howitzer at BM-21 Grad rocket launcher na mahigpit na binabantayan ng matibay na seguridad. Ang mga makinis na Orlan 10 Reconnaissance UAV na may mga marupok na pakpak na yari sa composite material ay nakaimbak sa mga lalagyan na yari sa bakal, handa para sa pagpapalipad. Ang lahat ay pinoprotektahan ng Pantsir S-1 Air Defense System na ang radar nito ay walang tigil na umiikot at ang mga missile launcher ay nakatutok sa madilim na kalangitan. Ngunit sa gabi ng Hunyo 27 hanggang 28, 2025, isang bagyo ng bakal mula sa Ukraine na inayos ng Security Service of Ukraine, SBU, ang nagpabago sa Kirovske bilang isang nagliliyab na impyerno na winasak ang tila hindi matininag na depensa ng Russia. Ang Kirovske Air Base ay hindi lamang isang paliparan. Ito ay sumisimbolo sa dominasyon ng Russia sa Crimea. Sa estratehikong posisyon nito na wala pang 102 kilometro mula sa front lines ng Ukraine, ito ang nagsilbing pundasyon ng mga operasyon sa himpapawid at logistics sa timog Ukraine. Ang Mi-26, ang pinakamalaking heavy lift helicopter sa mundo, ay kayang magdala ng 80 sundalo o 22 tonelada ng kagamitan na siyang gulugod ng paggalaw ng mga tropa. Ang Mi-28 na armado ng mga Ataka anti-tank missile at isang 30 mm na kanyon ay isang nakamamatay na sandata sa pag-atake sa lupa. Ang maraming gamit na Mi-8 ay humawak ng mga gawain mula sa pagdadala ng mga tropa hanggang sa suporta sa labanan.
Ang Pantsir S-1 na nilagyan ng 1RS-2-1E radar at 57E6 missile ay nagsilbing kalasag sa himpapawid laban sa mga UAV, missile at mababang lipad na sasakyang panghimpapawid na ginawang isang matibay na kuta ang Kirovske. Ang pag-atake ng Ukraine sa Kirovske ay naglalayong wasakin ang kakayahan ng Russia sa transportasyon, pag-atake at depensa na nagdulot ng pagkagambala sa kanilang military supply chain. Ang pag-atake ay hindi lamang isang pisikal na dagok kundi isang psikolohikal din na nagpapahiwatig na walang ligtas na kuta ng Russia sa Crimea na nagbigay ng inspirasyon sa mga sundalo at mamamayan ng Ukraine sa kanilang nakakapagod na digmaan. Upang isagawa ang pag-atake, maingat na nagplano ang SBU na nagpadala ng 30 drone, kabilang ang 20 FPV UAV at 10 Bulava kamikaze drone. Ang bawat FPV UAV na may timbang na 2 kilo ay nagdala ng RPG-7 anti-tank warhead na may habang 94 na sentimetro, tumitimbang ng 1.5 kilo na may lakas ng pagsabog na katumbas ng 1.5 kilo ng TNT na kayang tumagos ng 20 sentimetro ng bakal. Ang 10 Bulava drone na tumitimbang ng 4.5 kilo ay nagdala ng 2 kilong improvised warhead katumbas ng 2 kilo ng TNT na dinisenyo upang tamaan ang mga matitibay na target tulad ng air defenses. Upang maabot ang 102 kilometro mula sa mainland Ukraine hanggang Crimea, nagplano ang SBU na magpadala ng limang Magura V5 Unmanned Surface Vessel USV sa Black Sea. Ang bawat USV na may habang 5.5 metro, tumitimbang ng 1,900 kilo na may pinakamataas na bilis na 77 kilometro bawat oras, ay nagdala ng anim na UAV na inilunsad mula sa 20 kilometro mula sa baybayin ng Crimea. Pininturahan ng kulay abo ng dagat upang maghalo sa mga alon, ang mga USV ay tahimik na gumalaw sa dilim gamit ang halos walang ingay na electric motor na umiwas sa radar ng hukbong dagat ng Russia.
Sa isang bunker sa ilalim ng lupa, 5 metro sa ilalim ng makapal na kagubatan, malapit sa baybayin ng Kherson, ang mga teknisyan ng Ukraine ay nagtrabaho sa buong gabi. Ang bunker na may 50 sentimetrong kapal na pader ng konkreto at bubong na yari sa bakal ay nakabalatkayo ng mga sanga at lambat. 20 FPV UAV na ginawa gamit ang DJI Mavic 3 frame ay maingat na binuo. Ang bawat isa ay nagdala ng 720 pixels, 60 frame bawat segundo na FPV camera na nagpapadala sa pamamagitan ng 5.8 GHz para sa matatag na kontrol sa loob ng 40 kilometro. Ang mga RPG-7 warhead ay isinabit gamit ang mga stainless steel brackets at pinalakas ng 1,100 kilong nylon strap. Ang mga electronic detonator na natrigger ng 12 volt na pulso ay sinubok para sa agarang pag-aktibo sa impact. Ang 10 Bulava UAV na may magaan na composite frame ay nagtatampok ng mga AI module na may autonomous navigation algorithm upang maiwasan ang jamming sa loob ng 2 kilometro. Ang bawat isa ay sumailalim sa tatlong pagsubok. Isang 10 metrong taas na paglipad sa 80 kilometro bawat oras sa mga kunwaring hadlang. Isang pagsubok sa pagsabog sa bukas na bukirin at isang pagsusuri ng FPV signal sa ilalim ng kunwaring electronic interference. Ang Western Satellite Intelligence, kasabay ng mga ulat mula sa lokal na paglaban sa Dzhankoy, ay nagtukoy sa pangunahing depensa ng Kirovske, ang Pantsir S-1, kasabay ng tatlong helikopter, Mi-8, Mi-26, Mi-28 at ang imbakan ng bala. Ang pag-atake ay itinakda mula alas 1:30 hanggang alas 3:02 ng madaling araw, na sinamantala ang dilim kapag humina ang radar ng Russia at napagod ang mga patrol unit pagkatapos ng night shift. Ang pagkakabit ng mga UAV sa mga USV ay ginawa sa isang lihim na pagawaan malapit sa daungan ng Kherson sa ilalim ng pangangasiwa ng SBU. Ang bawat USV ay may 2 metrong composite launch platform na nagtataglay ng anim na UAV gamit ang mga steel clamp at 1,100 kilong nylon strap. Ang mga FPV UAV sa DJI Mavic 3 frame ay maayos na iniimbak na ang kanilang 720 pixels na kamera ay nakatutok pababa para sa pre-launch check.
Ang mga Bulava UAV na may composite frame ay sinigurado ng electromagnetic lock para sa tumpak na pagpapakawala. Ang bawat USV ay gumamit ng 4.9 na gigahertz na encrypted remote control system na pinapagana ng lithium-ion battery para sa 6 na oras na operasyon. Sinuri ng mga teknisyan ang koneksyon ng FPV signal, katibayan ng mount at 12 volt na electronic detonator. Isang kunwaring pagsubok sa paglunsad na may mga USV na nagpapakawala ng mga UAV sa sea state tatlong kondisyon ay nagsiguro ng matatag na pag-alis sa 20 kilometro bawat oras. Ang mga USV ay inilunsad mula sa isang lihim na punto na 10 kilometro mula sa baybayin ng Kherson noong alas 10 ang gabi sa Hunyo 27, 2025. Limang USV na kulay abo ng dagat na naghahalo sa mga alon ay sumunod sa isang maingat na ruta mula sa baybayin ng Kherson sa pamamagitan ng Perekop Isthmus palibot sa Cape Tarkhankut hanggang sa isang launch point na 20 kilometro mula sa Crimea. Ang 120 kilometrong ruta ay umiwas sa mga naval patrol at coastal radar ng Russia. Nilagyan ng military GPS at infrared sensor, ang bawat USV ay naglayag sa 40 kilometro bawat oras na dumudulas sa dagat na nagiiwan ng mahinang ripple sa ilalim ng buwan. Dalawang teknisyan ng SBU mula sa isang bunker na 15 kilometro mula sa Kherson ay nagmonitor ng paglalakbay sa pamamagitan ng encrypted military tablet. Ang isang Bayraktar TB2 drone na lumilipad sa 5,000 metrong taas ay nagbigay ng real-time na datos sa posisyon ng mga barko ng Russia na nagsiguro na ang mga USV ay mananatiling hindi natutukoy. Noong alas 1 ng madaling araw sa Hunyo 28, 2025, ang limang USV ay huminto sa 20 kilometro mula sa Crimea. Ang bawat isa ay nagpakawala ng anim na UAV ng sunod-sunod. Dalawang decoy UAV, dalawa na nagtutok sa Pantsir S-1 at dalawa na umaatake sa mga helikopter o imbakan. Ang mga composite launch platform na kontrolado ng servo ay itinagilid ng 30 degree na nagpapakawala ng mga UAV sa 20 kilometro bawat oras. Ang mga FPV UAV ay unang inilunsad na ang kanilang mga electric motor ay naglalabas ng mahinang tunog na humahalo sa mga alon ng dagat. Ang mga Bulava UAV na mas mabigat ay sumunod na may AI-activated GPS na gumagabay sa kanila sa mga preset na coordinate. Ang pag-atake ay maingat na inayos. Ang mga decoy ay unang lumipad upang gambalahin ang radar. Ang grupo ng Pantsir S-1 ay sumunod pagkalipas ng 5 minuto. Ang grupo ng helicopter at imbakan ay naghintay ng isa pang 5 minuto upang samantalahin ang mga puwang sa air defense. Tatlong FPV pilot mula sa isang bunker na 30 kilometro mula sa Kherson ang nagkontrol ng 20 FPV UAV sa pamamagitan ng goggles, habang ang 10 Bulava UAV ay autonomous na gumana na ang AI ay nag-aayos ng mga landas upang maiwasan ang jamming. Ang Kirovske Air Base ay binabantayan ng mga advanced air defense na nakasentro sa isang Pantsir S-1 na nagkakahalaga ng 785 milyong piso. Ito ay nagtataglay ng 12 57E6 missile na may saklaw na 20 kilometro at dalawang 30 mm na kanyon na bumabaril ng 5,000 bala bawat minuto na natutukoy ang mga target sa 20 kilometro at umaatake mula 15 metro hanggang 15 kilometro sa taas. Ang 1RS2-1E radar nito ay nag-scan ng 360 degree kasabay ng isang Quant 1M jammer na nagdudulot ng pagkakagambala sa mga senyal ng UAV sa loob ng 5 kilometro. Ang isang patrol team ng Russia na may 12 sundalo na armado ng AK-12 rifle, infrared scope at dalawang BTR-80 armored vehicle ay nagsiguro ng 2 kilometrong perimeter. Ang mga teknisyan ng Russia sa isang command center ay nagmonitor ng radar ng 24 na oras, handang i-activate ang Pantsir S-1. Ngunit ang 30 UAV na sabay-sabay na umatake mula sa tatlong direksyon, Hilaga, Kanluran at Timog, ay nagdulot ng labis na pagkakagulo sa mga depensa na lumikha ng pagkakataon para sa Ukraine. Ang pag-atake ay nagsimula noong alas 1:30 ng madaling araw sa Hunyo 28, 2025, habang ang dilim ay bumabalot sa Crimea.
Mula sa limang Magura V5 USV na huminto sa 20 kilometro mula sa baybayin, tatlong UAV ang inilunsad sa tatlong grupo. 10 decoy, 10 nagtutok sa Pantsir S1 at 10 umaatake sa mga helikopter at imbakan. Ang grupo ng decoy, walong FPV at dalawang Bulava UAV ay lumipad sa 50 metrong taas, 67 kilometro bawat oras na naglalabas ng pekeng 2.4 na gigahertz na signal upang lokohin ang 1RS2-1E radar. Habang umikot sa 3 kilometro sa hilaga ng airbase, sila ay nakakuha ng 30 mm na kanyon at apat na 57E6 missile. Mula alas 1:30 hanggang alas 1:40 ng madaling araw, ang Pantsir S1 ay nagpapabagsak ng anim, na ang mga pagsabog ay nagpapailaw sa kalangitan at ang mga debris ay nagkalat sa mga tuyong bukirin. Ang 30 mm na kanyon ay umugong na parang kulog, ngunit ang pagtutok sa mga decoy ay nagdulot ng distraksyon sa radar ng Russia na nagbukas ng pagkakataon para sa pangunahing pag-atake. Noong alas 1:40 ng madaling araw, isang grupo ng 10 UAV, 5 FPV at 5 Bulava ay sumugod sa Pantsir S1 na nakaposisyon sa kanlurang dulo ng airbase malapit sa isang 3 metrong barbed wire fence. Lumilipad sa 5 metrong taas na dumudulas sa tuyong mga damo at magaspang na lupain, sila ay gumamit ng dilim upang maiwasan ang radar. Isang Bulava UAV na nagdadala ng 2 kilong warhead ay ginabayan ng isang FPV pilot na 30 kilometro ang layo na ang kanyang goggles ay nagpapakita ng Pantsir S1 radar na umiikot sa ilalim ng mga ilaw ng airbase. Ang piloto, isang 26 na taong gulang na dating software engineer, ay inayos ang landas ng paglipad na nagpapabilis sa 80 kilometro bawat oras. Ang screen ay kumurap dahil sa hangin, ngunit ang imahe ay nanatiling malinaw na nagpapakita ng metalikong kislap ng radar. Noong alas 1:42 ng madaling araw, ang UAV ay tumama sa 1RS2-1E radar na nagpapasabog ng 2 kilong katumbas ng TNT na warhead. Ang radar ay nadurog. Ang mga piraso ng metal ay lumilipad ng 20 metro na nahuli sa mga kalapit na damo. Isang 10 metrong apoy ang sumiklab na nagpapadilim sa Pantsir S1.
10 segundo pagkatapos, isang FPV UAV na may RPG-7 warhead ang tumama sa control cabin ng Pantsir S-1. Ang screen ng piloto ay nagpakita ng mga teknisyan ng Russia na nagmamadali upang iaktibati ang mga backup. Ang UAV ay sumisid sa isang 45 degree na anggulo, 85 kilometro bawat oras na tumama sa cabin. Ang 1.5 kilong katumbas ng TNT na pagsabog ay tumagos sa 5 milimetrong bakal na lumikha ng 5 metrong fireball. Ang mga teknisyan ng Russia na nakasuot ng Kevlar vest ay tumakas habang ang itim na usok ay umakyat ng 20 metro. Ang tatlong natitirang UAV, dalawang FPV at isang Bulava ay tumama sa imbakan ng missile ng Pantsir S-1 na 10 metro mula sa cabin. Ang bawat isa ay nagdala ng 1.5 hanggang 2 kilong warhead na sumabog ng sunod-sunod na winasak ang imbakan ng 57 E6 missile. Ang mga pangalawang pagsabog ay nagwasak sa Pantsir S-1 pagsapit ng alas 1:45 ng madaling araw na nag-iwan ng nasunog na labi at makapal na usok na bumabalot sa kalangitan. Sa pagkakabuwag ng Pantsir S-1, ang air defense ng Kirovske ay gumuho. Ang natitirang 10 UAV, 7 FPV at 3 Bulava ay nagtutok sa tarmac ng helikopter at imbakan ng bala. Noong alas 1:50 ng madaling araw, isang Bulava UAV ang tumama sa isang Mi-26 na nakaparada sa silangang sulok ng tarmac, 50 metro mula sa imbakan. Ang napakalaking 40 metrong haba na helikopter na may 30 metrong rotor ay isang madaling target sa FPV camera. Ang piloto mula sa isang bunker ay nagpalipad ng UAV sa 5 metrong taas, nakalampas sa barbed wire na nagtutok sa makina. Ang screen ay nagpakita ng berdeng pinturang fuselage ng Mi-26 sa ilalim ng mga ilaw ng airbase. Noong alas 1:51 ng madaling araw, ang UAV ay tumama na ang 2 kilong warhead ay sumabog sa pamamagitan ng 1 sentimetrong bakal na winasak ang cockpit glass at rotor. Isang 15 metrong apoy ang lumamon sa 1 bilyon hanggang 1 bilyon 250 milyong pisang halaga ng helikopter na ang mga debris ay nagkalat ng 30 metro na nahuli sa perimeter netting habang ang itim na usok ay bumabalot sa lugar.
10 segundo pagkatapos, isang FPV UAV ang nagtutok sa isang Mi-28 na nakaparada sa 20 metro mula sa Mi-26. Ang attack helicopter na may 8 mm tail armor ay mas matibay. Ang goggles ng FPV pilot ay nagpakita ng tail rotor nito at mga Ataka missile tube. Ang UAV ay lumipad sa 7 metrong taas, 80 kilometro bawat oras na nagtutok sa buntot upang maiwasan ang mas makapal na frontal armor. Noong alas 1:51 at 30 segundo ng madaling araw, ang RPG-7 warhead ay sumabog, tumagos sa armor at lumikha ng 6 na metrong fireball. Ang pagsabog ay nayanig ang lupa, winasak ang electronics at armas na ginawang nasunog na metal ang 750 milyon hanggang 1 bilyong pisong halaga ng Mi-28. Ang mga sundalong Ruso sa combat gear ay nagkalat habang ang mga debris ay lumilipad. Noong alas 2 ng madaling araw, isa pang Bulava UAV ang tumama sa isang Mi-8 na nakaparada malapit sa isang 5 metrong watchtower. Ang kulay abong pinturang, multi-role na helicopter na may frosted windows ay ang huling target na helicopter. Ang UAV na may 2 kilong warhead ay sumisid sa isang 30 degree na anggulo na nagtutok sa makina. Ang FPV screen ay nagpakita ng logo ng Russia na kumikinang sa ilalim ng mga ilaw. Ang 2 kilong katumbas ng TNT na pagsabog ay tumagos sa makina na sinindihan ang 1,920 litro ng gasolina. Isang 20 metrong apoy ang lumamon sa loob na ginawang labi ang 500 milyon hanggang 750 milyong pisong halaga ng Mi-8. Ang usok ay umakyat ng 50 metro na nakikita sa mga kalapit na nayon na nagpaalerto sa mga sibilyan at puwersa ng Russia. Sa wakas, limang UAV, tatlong FPV at dalawang Bulava ay nagtutok sa imbakan ng bala na 100 metrong kanluran ng tarmac. Protektado ng 30 sentimetrong konkretong pader, ito ay nag-imbak ng mga bala para sa 2S-19 Msta-S howitzer at BM-21 Grad rocket. Noong alas 2 ng madaling araw, isang Bulava UAV ang tumama sa bubong na ang 2 kilong warhead ay sumabog ng 1 metrong butas. Ang pagsabog ay nagdulot ng pangalawang pagsabog na katumbas ng 50 kilo ng TNT na nayanig ang Kirovske. Ang mga apoy ay kumalat, winasak ang isang imbakan na may hindi bababa sa limang Orlan 10 UAV na ang bawat isa ay nagkakahalaga ng 2,500,000 piso.
Ang natitirang apat na UAV ay tumama sa iba pang bahagi ng imbakan na nagpasabog ng gasolina at mga bala ng artilyerya. Ang mga pagsabog ay nagpatuloy hanggang alas 3:02 ng madaling araw na lumikha ng isang firestorm na may usok na umakyat ng 100 metro na naitala ng Crimean Wind Monitoring Group. Sa command center ng Russia na 200 metro mula sa tarmac, ang mga opisyal ay nagkagulo. Ang mga radar screen ay nagdilim pagkatapos ng pagkakabuwag ng Pantsir S-1 at ang walang tigil na pagsabog ay nayanig ang konkretong silid. Isang opisyal ang sumigaw sa radyo para sa suporta mula sa Dzhankoy, ngunit ang jamming ay nagdulot ng pagkagulo sa komunikasyon. Isang Orlan 10 UAV na inilunsad noong alas 3:15 ng madaling araw ay nagbalik ng mga imahe ng Kirovske na nagliliyab na may tatlong helikopter at ang Pantsir S-1 na nawasak. Isang patrol ng Russia na may 15 sundalo at dalawang BTR-80 vehicle ang nagsara ng lugar, ngunit ang mga operatiba ng Ukraine ay ligtas na umatras sa pamamagitan ng 5 kilometro mga landas sa kagubatan na protektado ng makapal na kakahuyan at frequency jammer. Ang pag-atake ay isang malaking dagok para sa Russia. Tatlong helikopter ang nawasak, isang Mi-8, 500 milyon hanggang 750 milyong piso, isang Mi-26, 1 bilyon hanggang 1 bilyon 250 milyong piso, at isang Mi-28, 750 milyon hanggang 1 bilyong piso, na umabot sa 2 bilyon 350 milyon hanggang 3 bilyon 350 milyong piso. Ang Pantsir S-1 na nagkakahalaga ng 785 hanggang 790 milyong piso ay nabuwag. Ang imbakan at UAV storage, kabilang ang hindi bababa sa limang Orlan 10 UAV, 12 milyon 500 libong piso, ay nasunog. Ang kabuuang pagkalugi ay umabot sa 3 bilyon 350 milyon hanggang 4 na bilyon 250 milyong piso, hindi kasama ang infrastruktura. Kinumpirma ng NASA firms at Dnipro Harbus Satellite Imagery ang mga apoy na tumagal hanggang Hunyo 28, 2025. Iniulat ng Defense Ministry ng Russia ang pagpapabagsak ng mahigit 40 UAV sa Crimea, ngunit hindi binanggit ang mga tiyak na pagkalugi.
Ang pag-atake sa Kirovske ay nagpakita ng katalinuhan ng Ukraine. Sa 30 UAV na nagkakahalaga ng wala pang 2,500,000 piso, nagdulot sila ng pinsala na nagkakahalaga ng 10-10 bilyon na nagpagulo sa mga operasyon sa himpapawid at depensa ng Russia. Higit pa sa materyal na pagkalugi, ang pag-atake ay isang psikolohikal na tagumpay na nagpapatibay sa kakayahan ng Ukraine na hamunin ang Russia gamit ang katalinuhan at tapang. Kung nakabighani sa iyo ang pagsusuri na ito, mag-like, ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento at mag-subscribe para sa higit pang mga nakakabiganing kwento sa larangan ng labanan.